Hi guys! Welcome again for another video! And for today's video nga guys, stop muna tayo sa pagpunta natin sa ilog at dagat ha. Kasi this time, pupunta tayo sa Linang upang samahan si Glyza sa kanyang pagpapakain sa mga alaga nilang baboy. Matagal na pala ako nagre-request sa kanila guys na isama nila ako dito sa pagpunta nila sa Linang. Kasi normally guys, umaga at hapon sila nagpapakain ng mga alaga nilang baboy. Yun na nga guys, ito palang daan na to, hindi pa talaga sementado. So iniwan namin yung sinakyan naming motor at nag-decide na lang kami na maglakad. If in case kasi na umulan ng malakas, at least hindi kami maaalangan dahil maputik ang daan dito at madulas din dahil sa mga bato. Good choice na rin pala guys na maglakad din kami para at least ma-exercise din kami. So habang kami naglalakad dyan guys, nakita namin yung puno ng orange. Orange kung tawagan dito pero hindi ko alam kung ano talagang tawag doon. Nagde-decide nga kami guys kung paano namin kukunin yung orange na yan. Kasi sayang naman yung mga katabi, hilaw pa. So kapag kinuha namin ng hindi maayos, baka madamay yung ibang hilaw eh hindi na rin makakain yun. So dahil wala nga kaming panungkit guys, hindi na namin kinuha yung prutas na orange kung tawagin dito sa amin. Itinuro din pala nila sa akin guys yung taniman ng lettuce dito sa amin. Sayang nga kasi hindi kami nakapasok sa loob dahil walang tao. Hindi ko lang din alam kung sino talaga yung may-ari nung taniman na yan ng lettuce. Pero nakaka-encourage din kasi ang ganda na naisip niyang pagtatanim dito sa Linang. Bigla ko nga guys na miss kumain sa Samgyupsal. Dito kasi sa Mauban guys, meron naman dito kaso lang medyo mahal din. Hindi ba katulad sa Maynila dahil nga marami doon nagtitinda. Less than 500 pesos makakakain ka na at napakasulit na din. Natuwa din pala ako guys dito sa puno ng sili. Tingnan mo naman, napakaliit lang pero hitik sa bunga. Ang mahal-mahal din kaya niyan ngayon. Nakarating na nga pala kami guys dito sa banlat nila Aglaisa. Natakot nga pala ako dyan sa aso nila kasi baka mangagat pero hindi naman daw at mabait naman din daw yan. Dati pala guys, nakapag-try din ako mag-alaga ng biik. Meron kasi nang bigay kay Kuya Jeno ng biik kaya nakapag-alaga din kami. Naalala nyo ba yung alaga kong si Pepa? Peppa the Pig. <laughs> Ay grabe, bago talaga yun. <laughs> Pero grabe guys ha, talagang natuwa ako dito sa mga biik na to kasi ang hahaba nila tapos ang tataba. So kung di ako nagkakamali, itong lahat ay siyam. Plus meron pa silang yung inahing baboy, yung pinakananay. Ayan po, napakalaki niyan guys, grabe. First time kong makakita ng ganyang kalaking baboy.
Hindi rin talaga guys madali yung pag-aalaga ng mga hayop, no? Maganda lang sila titignan dahil kapag binenta mo malaki, pero talaga yung oras mo, yung panahon mo, yung dedication mo ay kailangan nakalaan din sa kanila. Mula pagbubuntis guys hanggang makapanganak ay talagang kailangan mong bantayan. Kasi ang alam ko ganito guys, kapag sila'y nanganganak, yung inahing baboy, kailangan mabantayan mo kasi possible na madaganan niya yung kanyang biik. Eh di sayang naman din yun guys, napakamahal na ng isang biik ngayon. Guys, maraming marami palang salamat sa lahat ng inyong panonood sa aking mga videos ha.